Ayan mga katrops, kumusta kayo dyan? So happy Sunday to all ulit. So ayun, so natapos na po yung biyahe natin kanina mga trop. So pabalik na tayo ng Cainta. So nasa area tayo ngayon ng Market Market BGC. So ayan mga trops, so ayan, sa thank you Lord, natapos na rin yung biyahe natin. So pauwi na tayo sa bahay. So ayan. So sana pagdating natin ng C5, walang traffic para makauwi tayo ng maaga. Makapahinga din tayo ng maaga kasi bukas bibiyahe na naman tayo ng maaga bukas. So mayroon na naman tayong early bird. Biyahe natin bukas, kailangan 6 o'clock nasa Makati na tayo kasi mayroon na naman tayong biyahe. So ayan mga katrops, so let's go mga katrops. Nakago na mga katrops. Ay ay ay. Sana walang traffic to mga katrops. Sana lang, sana lang. Sunday. Biyahe natin mga katrops. Sana laging ganito. Wala palang pares. So ayan, nakatawid na tayo mga katrops. So nag-iba-iba yung ano natin mga katrops sa <clears throat> excuse me mga katrops. Ayan, so nandito na tayo mga trops sa may C5. So sana mga trops, ganito, tuloy-tuloy ito hanggang makarating tayo ng Cainta. Medyo maganda-ganda. Malinis yung kalsada mga katrops. Sana hindi mausog.
Ayan mga katrops. So binago ko yung camera natin mga trops para makita nyo talaga yung kabuuan. Ayan mga katrops. So medyo malabo yung kanina mga trops dahil dalawang ano natin mga trops. So ito, medyo maliwanag siya dahil nakapokus lahat ng ano doon mga trops. Ayan. So para makapahinga tayo ng maaga mga katrops, kailangan natin i-reserve na naman natin ang katawan natin. Ipahinga natin kasi yan lang yung ano natin mga katrops ba, puhunan. Ganda yung GL, oh. GL. GL, GL. So yung biyahe natin kanina pala mga trops, yung galing na tayo sa may QC. Mayroon tayong biyahe doon, hindi lang doon sa may QC. Pagdating natin doon, may biyahe pa tayo. Hindi na ako nag-video mga trops dahil naiwan yung lagayan natin ng cellphone dito sa sasakyan. <laughs> Kaya ayun, so maganda sana din doon para man lang maiba. Pero sa area lang naman din ng QC. So yung biyahe natin, kung pamilyar ka doon sa may St. Luke's sa QC, at saka dito sa may malapit sa Trinoma, dito sa may Times Street. Yan lang yung biyahe natin doon, dalawa. Tapos mayroon tayong dinarap doon, may pinick up. Tapos balik ng Makati. Ayun, so natapos na din. So ayan na, kaya uwi na tayo. Yan lang yung biyahe natin kanina. Doon tayo sa area ng QC sa Quezon City. So dito mga trops, napakaganda dito mga trops pag medyo mga ganitong oras pa. Dahil yung mga billboard dito mga katrops, puro may ilaw. Pero pagdating ng mga madaling araw na, wala na siyang ilaw. Pati dito yung street light mga katrops, walang ilaw mga trops. So medyo pag madilim-dilim na mga trops, di ko rin alam mga katrops, akala ko ba solar to o ano. Kasi kung nakikita nyo mga trops, oh, yung may mga poste dyan sa gitna. Ayan. So hindi gumana yan mga trops. So pag dito mga trops, madilim dito pag gabi. Kasi naranasan ko yan mga trops pag umuwi ako ng gabi. Kasi kahit nagmumotor lang ako, Nagtaka ako dahil ang dilim kasi pag yung billboard dito mga katrops, yung iba pag madaling araw na pinapatay na nila. So madilim dito mga katrops pag gabi. Kaya nagtaka ako nung una. Sabi ko, ba't kaya madilim? Kaya medyo maliwanag pa mga katrops. Kung nakita mo yung poste dyan sa gitna nito ng kalsada, yan, hindi gumana yan. Kung gumana siguro yan, ang liwanag yan kasi hindi naman kalayuan yung ano nila. Hindi naman kalayuan yung mga poste nila sa ilaw. Ganda siguro yan kung papalitan na lang siguro yan. Hindi ko rin alam mga kung solar ba yan o ano. Street light ba yan sa tawag na sa barangay o dito sa may ano ng Pasig. Kaya ayun, madilim mga katrops yung ano nila mga katrops, oh. Madilim yung kalsada nila. Kaya yan yung ano dito mga katrops. So abangan nyo mga katrops, next week. Matagal-tagal na rin tayo hindi nakakilaw ng tuna. So yan, pag may time tayo doon, pag matsimpuhan natin na mayroong bagong dating, bibili tayo. Ano lang, kalahating kilo lang kasi budget-budget lang tayo mga trops kasi ang sobrang mahal ang tuna mga katrops. 500 ang kilo yun mga katrops. Kaya sulit din naman yun kasi wala naman yung ano, puro naman yung laman. Kaya yun nga lang, eh, konti lang. So kung ano, kung tutuusin, makakain mo yun lahat kasi walang buto yun, puro yung laman yung tuna. Kung mayroon din naman galunggong, yung tawag sa Tagalog pa na dulong, napakaganda din yung dulong. Kaya lang mahal din kilo, 400, pero wala naman yung ano, tapon, puro kain lang kasi wala naman yung tinik. Kaya yun, so kailangan talagang mag-isip ka mga katrops kung saan yung ulam natin na mabudget na hindi masayang. Kaya yun nga, eh, may kamahalan nga pero wala naman tapon. Okay lang siguro yun kung mayroon ka man lang ano, mayroon ka man lang magandang budget na ganong presyo ng pagkain. So super bilis natin mga trops. So nandito na tayo sa may bandang ano, Julio Vargas Street, papunta yun sa kabila. Pa-EDSA na rin yun sa kabila doon sa may bandang Mega Mall. So ayos yung biyahe natin mga trops. So walang traffic. Sana pagdating natin doon sa may ano, sa may dito na naman sa may Ortigas Extension, kasi papunta na tayo ng Antipolo. Sana walang traffic para tuloy-tuloy yung biyahe natin. Pwede sana tayo dadaan dyan kung mayroong magandang isda, kaya lang wala tayong maparadahan mga trops. Mahirap dyan sa dito sa may gilid, sa may bandang Rosario. May ano dyan mga trops, may talipapa. So minsan dyan mga katrops, May magandang isda dyan, yung mga bagong dating nga lang, pero tsimpuhan lang at saka medyo mababa yung presyo. Di katulad doon sa Cainta, mas mahal talaga yun doon sa Cainta. Nagdiperensya sila ng 100, 80 pesos, 100 pesos, 120. Depende yun sa klase ng isda. Pero dito mga katrops, pag matsambahan mga katrops, magandang tuna dyan dahil natsimpuhan ko dyan na bagong dating. Magkano lang yung kilo yung laman dyan nila mga trops? 380 lang. Samantalang doon sa ano 500. So napakalaking tulong na rin yung 120 na na-save mo doon. So ayun mga trops, so thank you for watching mga trops. Hanggang dito na lang video natin para maano natin yung ano natin, isisave natin yung ibang ano. Abangan nyo mga trops yung next video ko mga trops. Bukas ng umaga magvi-video tayo ulit, papasok tayo sa trabaho dahil magdala na tayo ng sasakyan. So standby muna natin yung isang ano natin, yung motor natin, tambay muna natin yon. So ulitin ko mga trops, God bless sa ating lahat. Happy Sunday at ingat po tayo lagi. Thank you for watching mga trops. Bye bye.